Punta po tayo kay Banak ngayon. Mga two days din tayong dumadaan lang pero hindi na tayo makapasok sa, sa kaloob-looban like sa I C U because restricted at baka makahawa or baka may mahawa or whatever. Yung mga precautions na kinakailangan, eh naunawa nating lahat. And uh, makikipag-communicate tayo ngayon sa kanyang nanay at sa kanyang kapatid. Nakaredy na yung perang nalikom natin mula po sa inyong lahat. Maraming salamat. And uh, ang bala ko ay hinati ko. Yung iba ay pangdagdag sa bills at yung isa ay sasabihin ko sa nanay na ikimkim muna niya. Hindi natin alam, baka biglang magising si Richard, may pera. Hindi natin alam kung nakakakain pa ba si nanay o meron pa mga masustansyang pagkain na pasok dahil sa pag-aalala. Mahalaga may pera. And ano man ang mangyari, ano man ang mangyari kay Richard, ang kanyang nanay ay may hawak na konting pera. Alam kong mas magiging masaya si Banak kung masaya ang kanyang ina. Pinakontak ko na ang nanay niya. Nakipag, may nakausap ako sa City Hall, may, na, may nakikipag, nakikipag-communicate ako sa isang malapit sa mayor at sa City Hall para kung anong pwedeng itulong sa bill, and then nakikipag-coordinate na sila. Sabi ko, makipag-coordinate sa family and everything. Kasi hindi na nga kami pwede makipag-coordinate sa kanila. May restriction din po doon. Naunawa namin yan na sila lang tatlo, nung kanilang kapatid yata sa abroad sa U S, ang magkakaalaman kung ano baga. And we respect that. So, sana lang maabot si nanay, iabot natin ito, and then marami pa tayong mga gagawin. May Zumba po kami, Zumba project na binuo, hindi lamang ko, kundi kasama ko yung kanyang mga anak-anakan na napalaki niya o napasaya niya o naturuan niya kumembot <laughs> nung malakas pa siya. And uh, nag-organize ng Zumba, yan po ay sa Friday. And siyempre, kukuha na natin para makita niyo naman ang konting giling ko. For the very first time, I will join a Zumba. A Zumba. Hindi ko alam kung Zumba peg, Zumba show, o ano ba ang tawag doon? Zumba routine? <laughs> Basta Zumba. <laughs> Nandito na po tayo.
Salamat ha. Ewan ko.
Tiningnan mo.
Baka hindi siya talaga.
Si Robert to ito, si Robert! Ay, nasaan kayo? Nasa bahay! Nasaan kayo? Nasaan kayo ngayon? Ayan. Ay, R J! Nasaan kayo? Nasa bahay? Nasa bahay ka kayo? Si Robert ito, si Robert. Papunta ko dyan. Oh, papunta ko dyan. Hello? Oo, oh, oh, sige. Oh, hindi ba baha dyan? Hindi baha? Maputik? Ay, hindi kailangan makausap ko ang nanay. Hindi, didiretso na ako dyan. Didiretso ako dyan sa inyo. Okay, okay. Ah, so sige, sige, sige. Okay, okay. Bye-bye. Okay, punta tayo sa kanyang nanay. Sa bahay nila. Ang isang worry ko ay wala nag-aasikaso sa nanay. Yung isang anak na lalaki lang at saka yung may kapansanan na babae. Hindi ko alam kung paano niya i-handle yung pera. Ay iaabot ko sa kanya. Baka wala or malikwil or ano. Wala talaga. Tapos, parang nirestrict din naman yung ibang tao na tumutulong na kamag, na kamag-anak ng kamag-anak ng kanyang anak sa Amerika. Na wag na rin muna makipag-communicate. Parang may mga ganun ako naririnig na parang sila lang talaga. Parang may bilin sa Amerika. Hindi tayo sure ah. Parang ganun. So dalawa po ang kapatid ni ano sa Amerika. May mga bagay na pribado na na syempre na bilang magkaibigan kami ni Richard, eh minsan ay nababanggit, napapagkwentuhan, pero syempre ayaw nating hanggang gano'n na lang yun, hanggang doon na lang. Mahirap magsalita at wala naman tayong kasiguraduhan, diba? So, ganun ako eh. Kaya hindi ako basta-basta nag-share ng mga video na napapanood ko na kontrabida yung isa at bidang-bida yung kumukuha because hindi natin alam ang istorya. Kasi mga kwento-kwento ng mga kaibigan tungkol sa isang kaibigan, hindi rin. Neutral ako kasi hindi rin naman talaga natin alam ang istorya. Yung mga ganun. So dito rin sa kanilang sitwasyon, kanilang family saga, <laughs> ay ano, sa kanilang kwento sa loob ng kanilang pamilya, ay hindi natin dapat pakialaman. Although meron tayong naririnig kay Banak na mga kwento tungkol sa ano, masaya, malungkot, may problema, may ganito, may ganun, may gusot, maayos, masaya, yung ganun halo-halong mga kwento. Ay hindi ko na lang isi-share sa inyo. So ano man ang mangyari kay Banak, ay nandito na lang, nandito na lang sa akin. Actually, hanggat maaari ako na nga sana mag-update at may isa o dalawa nga sa YouTube na Huwag na kayo makialam, huwag kang makialam. Eh kung di ako nakialam, may pera bang ganito? Wala. Kinakapalan ko ang mukha ko. Para sa kanya. Hindi, may mga zumba-zumba pa nga. May kinausap pa akong sa City Hall na baka matutulungan sa bill. Wala kasi ibang talaga nag-aasikaso na. Kumalas na rin yung isa na nagmamagandang loob at may trabaho. Ako naman meron din naman po ako. Siguro nakita ninyo may racket ako sa San Teodoro. May mga ganun po ako, hindi ko na lang naikikwento sa inyo. May mga hosting dito, may pagja-judge dito, may mga kaukulang ano po yun. Kapalit ang iyong talino. So, akala ng iba, hindi ako tumidiskarte, vlog-vlog lang. Meron po. At kung ano, full blast ko pwede. Gumagawa ko ng mga storya, gumagawa ko ng script. Ako ay nag-aral ng journalismo or journalism sa University of Santo Tomas. Hindi ko na martsahan at ako ay nagloko. Isang semester na lang. So, kinuha ko yung transcript ko doon. And then, kumuha ko ng papers at nakalipat ako dito. So, napagtapos ako ng, nakapagtapos ako ng Bachelor of Arts in English. Kaya nakapagturo tayo. So, yun po po. Dito muna tayo. Andiyan na. So, dyan po kina Richard. Dun po. Hindi naman po tayo pwedeng pumasok. Pwede kaya tayo hanggang doon sa kanto? Anong pag-urong natin, ano? Yan po ang sa kanila eh. Yun.
Pwede naman siguro dito.
Tapos medyo maputik-putik pa yata ngayon, sabi ng kapatid. Ay di, sasabanahin natin ang putik. So sana naman ay patnubayan tayo ng po... Ay, <laughs> kandidato na pala yun. <laughs> Okay, let's go. Chang. Super putik nga, no? Ayan, uurong na lang pag may pumasok. Yun. Malapit-lapit.
Maputik nga.
Ano? Yun po ang kanila yun. Yung may ano na yun. Yun, yung brown na bahay na yun. Yung may tricycle. Ayun.
Ah, pwede na natin pasukin dito.
Okay. Pwede kaya?
Oo.
Ah, sige. Ay, kaya mong umurong.
Eh, kaya yan.
<laughs> Mamaya. <laughs> Siyempre. Okay. Masakit yung anak na babae?
Lalaki.
Ano sakit ang ulo?
Hindi makaano.
Hindi makaibo. Yun po, yun daw. Yun daw anak niyang lalaki nag-aasikaso naman ngayon na may karamdaman, hindi makakibo.
Siya, tayo ha?
Ano kang nangyari ho? Hindi maka?
Ay, siguro sa kapagudan ho.
Sa kapagoda na rin. Ay, sus ko po. Eh, pero si nanay lang. Pag nagkasakit pa yung isang lalaki, ayun ang nag-aalaga sa kapatid niya na naka, naka, ano, may, may karamdaman. Parang may konting problema mentally. Paano na kayo, nanay? Ano ba yun? Hirap eh.
Ay, dala ko nanay ang tulong ng ating mga taga-subaybay na walumpung libong piso. Ay, tayo sa loob at iaabot ko sa inyo. Ay, naghiwalay ako ng para sa inyo.
Oo.
Ito'y para sa, para sa ospital. Is, yung magkasamang amount para sa ospital. And then ito'y para sa kanya. Gusto ko nga sanang kalahati na rin pag-shopping siya para hindi mawawala. Kaya kayo makakapamaraka.
Oo, baka bukas.
Para masama ko sana kayo, baka mawala pa. Pero, pero pagkalot na natin kay nanay, kaya naman niya siguro.
Bukas.
Hoping, okay?
Bukas na sa Eh, kahapon na. Ito, huwag kang, huwag kang maingay. Hindi magsasabi dumarating. Ano na, nakakulong lang.
Okay, tayo. Bye-bye, nanay. Bye-bye.
So ako ay ano, may dadaanan ditong damit. Maya-maya po ay sa bandang huli nating video ay mag-uusap tayo ng isang ano, isang simplehang update lang. Kailangan din kasi natin ano, isingit ang ating mga racket, mga trabaho. So kailangan natin ng costume, kailangan natin ng outfit para dun sa isa kong event. And then dadalawin na rin natin si Dexter kasi papunta siya kahapon sa bahay. Luma na yung motor, naputukan daw siya dito, parang may langis or something na pumutok. So sabi ko, ano, hihilahin namin yung sasakyan mo, ganyan. Tatawag ako na ano, kaya kinunto ko si Chito. Si Chito nga pala kasama natin ngayon. Wow, new hair. Diba? <laughs> Ay, hindi naman siya pwede at may mga racket din ito, oy. So, yun, nahila na raw naman. Yun, salamat naman. Siyempre nakakaawa.
Saranghaeyo.
Mm-mm. So, tinutulong-tulungan din natin ito, ah. Ayun. Tapos ay babalik na tayo. At mamimili naman ako ng ilang mga gamit sa isang games. May mga pag-games naman yung isang birthday party na aking uh, i-host. So, yun, ratsada tayo. Hindi, marami pang gagawin. Ano naman ang mga event planner, marami yan. Marami requisitos. May gagawin ko pa mamaya kung sino magbibigay ng ganito, sino magbibigay ng ganyan. May mga passbook pa sa mga cake, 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 mga konting narration. Um, yun, mga ganun. Ay, marami akala nyo. Okay, daanan natin dito yata ang bahay ng si Michael. Pabantay, ayan. Yan, may ano na yan. Yan, ito. Bukas yata. Okay. Ah. Ay, nako. Hindi ko na nakuha na ng video yung pagpunta ko dun sa sa arkila ng outfit. Hindi ko na na-video ng aming pagpunta kay na Dexter. At parang ano tayo, parang masyadong okupado ang ating isip. Masyado tayong overwhelmed sa nangyayari kay kaibigan. At sa akin din, ang dami kong mga kailangan gawin. Yung kaya nasabi ko kanina, madaming mga writings na dapat gawin. <laughs> Ay, nako. So, yun, dumalaw ko sa inay. Parang, doon ko nararamdaman yung nararamdaman ng nanay ni Banak. Na di ba na, di ba marami tayong narinig na mas masakit yung mauna ang anak? So parang, Ewan, basta parang ano, parang mas mabigat talaga sa magulang. Sana naman ay maka, ano si Richard at talagang napakalaking dagok kay, kay nanay kapag nawala siya sa ganitong mga panahon. Diyos ko, lumaban ka kapatid! Kaya yan. Latest update po ay pinagbawalan ng lahat maliban sa nanay at kapatid na isa na makipag-ugnayan sa ospital at uh, makipag uh, at dumalaw sa loob ng I C U. Uh, at ayoko na rin ano muna, pahinga muna tayo. So ibinigay ko na kay nanay nga yung kaperahan na tulong ninyong lahat. Maraming salamat po from the bottom of my heart. And uh, sila na lang siguro makapag-ugnayan sa billing. Hindi ko rin alam kung ipupush ko pa. Ipupush ko pa yung communication ko dun sa representative ng City Hall at ang Mayor's Office na, uh, na isang direktang link kay Mayor. Kung sasamahan pa ba natin or makikipag-usap pa ba tayo para sa extra bill na pwedeng sagutin because hindi nga tayo pinapayagan makipagtransaksyon at makipag-ano, di ba? So although, although, pag itinigil na namin ang aming support in that way, yung naman pag, diretso, diretso tayo, di ba? May mga fundraising pa nga mga kaibigan ko na Zumba. Although diretso yon ay lilimitahan din natin. Susunod tayo sa pamilya, gagalang natin. Ang dami nagtatanong kung ano nang nangyari, bakit, paano nagsimula to, nasaan ang mga kapatid, nasaan ang mga ganyan. So mga ganon. Maraming conflicts, maraming characters, maraming, diba? So siguro, yun na nga, sila-sila na lang muna. And napag-usapan na rin yun ng buong grupo. Kasi ano kami, lima o anim na kumikilos. Yung iba mga anak-anakan niya. Anak-anakan ni Banak. Mahilig siya mag-alaalaga ng mga batang Bex noon. Kaya ang masasabi ko lang, na huli kong narinig, ay baka daw, baka, baka mabutasan ng leeg ni Inay Banak. Hindi ko alam ang kabuang istorya, kung ito'y para saan, kung itutuloy baga, kung ito bagay con- confirmed, para saan. Yun. Basta ang alam natin nung nakaraan ay ninety percent mahigit ang kanyang brain ay na anuhan ng dugo, nalagyan ng dugo. And then may mga balita pa na parang tatanggalin yung skull. So tinanong ko na ano, posible nga raw, may mga ganun nga raw. May mga kakilala nga raw sila na parang pag gumanon eh, lumolobo rin yung, yung utak or something. Na yung, yung isa pa nga raw na kwento at parang yung, yung skull, na bahagi ng skull parang dito inilagay sa loob ng katawan para hindi siya mabubulok or mawawala, mga ganun. So wala tayong confirmation, puro hearsays, pero may mga aspetong totoo ayon sa aking mga nararin-, naririnig at nababasa na nakikita sa internet. So ang tanging gawin na lang natin ay magdasal para kay Banak. Diyos ko, ay ang dami pa nating kembot Maricoy eh. Ba't ba <laughs> Ba't pag ako hindi napapatingin? <laughs> Ay kasama pa natin dito sa sangkalupaan ng ating kapatid. Lumalaban siya. Alam ko lalaban siya. Dapat nga raw binulong-bulungan ko eh. Pero binulong-bulungan ko naman siya ng binibless siya. So yun. Ay nako. Kapatid na Richard, fight. May isa pang breaking news pero hindi ko pa pwedeng sabihin. Ako lang nakakaalam. Sa akin lang sinabi ni nanay. And masabi ko man dun sa few friends, yung kasama ko dun sa, oh, sa ano, sa Kumikilos, para kay Banak, siguro naman hindi masama. Pero so far tayo pa lang nakakaalam. At si nanay. Yeah, so nandun yung trust uh, between nanay and me. Okay, so tuloy lang po ang pray, tuloy, ang la- tuloy lang ang laban. And sana marami mga dumalo. Yan po ay sa Biyernes, alas singko ng hapon, pataas, hanggang seven thirty yata. Sa bulwagang pangbalita, <laughs> pambalitaan, sa bulwagang panlalawigan ng Oriental Mindoro. Uh, ang mga D Is ay kinausap na namin at halos lahat ng mga prominenteng D Is dito sa Oriental Mindoro o sa Calapan City in particular ay pumayag ng makiisa ng wala nang aalalahanin. So siguro pamimeriendahin na lang natin o riregaluhan ng whatever na token and something. Pag-uusapan po namin. So sama po kayo sa mga taga Mindoro, join kayo. <laughs> At syempre, join tayo. Mag-iisip ako ng ano susuotin ko kasi hindi pa ako nakaka, nakaka-join sa mga zumba-zumbang ganyan. <laughs> Yun. So maraming salamat po sa inyong lahat. This is your friend Robato sa Ingarigudo ko sa imas at mabuhay ang lahat ng Pinoy sa mansulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you. <laughs>